Ganito yan. Nawala na yung rule na yan last year.
Ah.
Ah, di ba naging issue yan sa Honor Thy Father? Ngayong taon, ngayong taon, Philippine premiere na lang ang hinihingi ng M M F F.
Ah, so dahil dun na kaya nawala na rin, okey. Okey.
Philippine premiere, so ibig sabihin, dito lang siya lumabas, di ba?
Okey.
So yung international tsaka yung world, pwede nilang gawin sa ibang festival kasi hindi naman dito pinapalabas, di ba?
Ah, okey, okey.
Pero ang ginawa namin, para hindi rin kami ma-technical, ibang cut ang pinapanood namin doon.
Ah, okey.
Hindi yung in-approve ng M M F F.
Ah, M M F.
Ah, iba yung kan kasi nandun yung nudity, nandun yung
Well Yung pag
So dito wala masyado, gano'n?
gory. Dito wala, wala.
Direk, ah, kanina, ah, naitanong din kanina 'no, yung kasi alam naman natin may issue kayo ni Dingdong before, pero since in Pintakasi,
Talagang oo.
Ah.
ah, yung parang pagpapatunay na okey na talaga kayo.
Ah.
Mhm.
Hindi naman kasi siya malaking issue, no? Ah, yung sa amin, ah, napapag-usapan naman, no? And si Dingdong lalaki kausap yan. So, diretso kami mag-usap tungkol dyan.
Gaano katag Paano na ano, paano na okey? I mean sino nag-approach, paano ano?
Um, we approached him for Pintakasi.
Pintakas.
And of course, we asked about, are we still going, because we're partners in Aswang Chronicles, no? So, sinabi namin, are we going to do the third franchise? Kasi every two years namin iniisip yun gawin, di ba?
Oo nga, oo.
Uh, and yun, we sat down and uh, sabi niya, sige, let's, let's do the third franchise. And then we explained uh, Pintakasi to him uh, na parehong pantay yung role, uh, Piolo and Dingdong. And gustuhan, nagustuhan niya yung role niya.
So okey na direk, confirm na silang dalawa?
Ah, oo. Uh, oo.
Kailan ang simula?
Doon, when we were in Macau, we were sending them pics of uh, the pitch. Hindi pa namin alam na mananalo kami. No? Of course, they were surprised when we sent them, si Piolo and si Dingdong, they were surprised when we sent them the, the award.
Sir, final.
And, ah, alam ah, Direk
Alin yung maunang i-shoot ninyo? Yung, ah,
Ayoko pang isipin yung Pintakasi kasi pag tiningnan mo, may, may gagawin pa kami, may O T J pa, may baka maguluhan yung mga tao.
Takasi. Oo.
Eh, sana nga wag nyo na isulat yung mga Pintakasi na yan muna kasi ang gulo eh, di ba?
Oo, kasi baka ano, okey lang direk para
Ah.
Pero Direk
May, may Darna pa, may Darna.
For next year naman yun?
Ano, ano yung mga Pintakasi?
Oo, yun.
Alam mo yun? <laughs>
Direk, medyo medyo ano
Pero next year na yun sigurado, mga anong month next year?
Wala pa kaming pinipin down kasi malaki siya eh. Mahirap.
So yung funding magkano nakuha mo makukuha niyo just in case?
Wala pa. We're negotiating that one. Pero doon, just for the pitch alone, we won uh, ten thousand dollars.
Direk, ah
Direk, bilang baguhang aktor sila Ronnie Alonte at yung ibang bida, gaano sila kahirap Compare dun sa mga magagaling na at batikan na ngayon?
Well, siyempre, ang, ang gusto ko naman sa mga baguhan, kasi raw, di ba?
Mm.
Kung ano nararamdaman nila lumalabas. Like for example, for a time si J R, kasi probinsyano siya, di ba?
Mhm.
So, may ano, tono ng boses ano.
Nako-conscious siya sa, sa tono niya na Bisaya.
Accent, sa accent.
Nasabi ko, kaya nga kita kinuha dahil Bisaya yung tono eh, di ba? Kasi para, para yung tono iba-iba, di ba?
Ah, so hindi kailangang may ano, oo.
So, tsaka lang siya nag-relax, no? Si John Vic din, siyempre, ang malaking takot talaga ng mga artista, pag baguhan sila is, gusto nila marinig, ano direk, o-, okay ba ako, okay ba ako?
Oo.
Or ayaw nila mag-eksperimento kasi natatakot sila na hindi naman sinabi ng direktor. No? So, so yun yung mga binabalanse namin.
Si J R kumusta?
Like, like yung first day namin ni Phoebe, of course, she wanted to hear all my instructions until I told her, no, Phoebe, I'm putting you in the scene. I'm giving you all the general directions, but I want you to go in the scene. And I want to see how you react to the scene.
Pero prior to that.